Kinwestiyon ng Commission on Audit ang higit 800 milyong pisong siningil ng MWSS sa mga water concessionaire. Posible raw kasi yan magdulot ng taas singil sa tubig. Si Clayzel Pardilla sa sentro ng Balita Live.
Audrey, sinita ng Commission on Audit ang sobra-sobra umanong paniningil ng Metropolitan Waterworks and Sewerage System sa mga konsesyonaryo na posibleng magdulot ng dagdag bayad sa tubig. Sa annual report audit ng COA, kinwestiyon ang labis umanong paniningil ng MWSS sa Maynilad at Manila Water na abot sa 845 million pesos. Ayon sa COA, kinolekta ito mula 2019 hanggang 2023 na ginastos sa New Centennial Water Source o Kaliwa Dam Project. Ginamit din ito sa pasahod sa Bantay Gubat at Ipo Watershed Development Program. Ngunit tinawag itong irregular o irregular expenditure ng COA na posible umanong magdulot ng dagdag singil sa mga consumer. Kaya pinasususpinde ng COA ang labis na paniningil ng MWSS. Mabilis naman tumugon ng MWSS at pinabulaanan ang nairregular ang paniningil at paggamit ng naturang pera. Sabi ni Engineer Ryan Aison, ang project manager ng Kaliwa Dam, batay sa revised concession agreement, pinapayagan nila ang pangongolekta ng loan at annual budget ng isang proyekto. Nagamit anya ito sa pre-construction ng Kaliwa Dam, gaya ng bayad sa resettlement at disturbance compensation sa mga indigenous people. Kasama rin ang hindi inaasahang gastos dulot ng pandemic. Nakarating na kasi yung mga kontraktor, Audrey, ng Kaliwa Dam Project nang tamaan ng COVID-19 ang bansa na kinakailangan ng bayaran ng MWSS. Ipinapasa na nila ang 81 centavos per cubic meter na singil sa mga consumer mula sa mga naturang gastos. Sabi ng MWSS, nakalaan kasi ang proyekto para sa mga consumer. Handang magpaliwanag ang MWSS sa COA at ayusin ang bagong project cost ng Kaliwa Dam Project. Samantala, tiniyak naman ng MWSS na walang mararamdaman na water service interruptions dahil nasa komportableng level ang Angat Ipo Water System. Samantala, Audrey, sa katatapos lamang natin na interview sa United Filipino Consumers at sinabi nito na dapat ay hindi sana kumuha ng advance collection ng MWSS at dalawang concessionaire. At para sa kanila dapat gawin yung mga payment kapag natapos na yung mga project. Audrey?
Okay, Clay, kapag napatunayan ng COA na meron ngang irregular expenditure dahil sa advance collection ang MWSS, ano yung susunod na pwedeng mangyari?
Angelique, o Audrey, sa ngayon kasi ay may mga due process na sinusunod at kabilang dyan yung pagpapaliwanag muna ng MWSS. Ngayon, ang sinasabi ng MWSS ay tatalima sila sa COA at magbibigay ng kanilang explanation para maipaliwanag kung saan nga ba nagamit itong sinasabi na 845 million pesos na na-flag ng COA. Audrey?
Maraming salamat, Clazel Pardilla.